So what's up mga tol, ayan, nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. So may gagawin tayo ngayon. So itong interaptor relay na 8 tones. So maganda to ngayon magbabagong taon kung gusto nyo magpaingay. So pwede nyo itong gamitin. So tatry natin, ito yun, no? Mabasa nyo. Ito yung gagamitin natin. So tatry natin to kung maganda ba dito sa busina. Ikakabit natin. So ito yung businang gagamitin natin para mai-try natin tong interaptor relay na to na 8 tones kung maganda, kung pasok na pasok ngayong magbabagong taon na pampaingay sa ating mga motor. So yan. Ang Night 3 Plus Pro Music. Ito yung paiba-iba yung tunog ng busina natin. So tatry natin to kung maganda. Ayan. So titesting natin dito sa busina nitong Supremo. Yan, ito Supremo 150. Pakita ko muna sa inyo yung busina nito. Ikot tayo sa kabila. So ito yung kakapitan natin. Napansin nyo, dalawa yung busina. So siyempre negative, positive, dalawa. Yan. So kita nyo, nakakabit. Ayan. Check natin ha, sounds. So 1. Brown, brown.
Balaklaw. Eh. Anday mo. Kablo.
Lubat, lubat. So nalobat kasi, medyo mahina yung battery kaya pinandar natin. So ngayon, check natin number 1 yan, number 1. Number 1. So ito yon, G-bag. Ayan, ayan. Try natin yung tunog ha. Pay tayo, sa. Dito tayo sumunod. Maganda to, oh. Made in Vietnam. So another one. So kita nyo naman, ganda. Maganda to sa ngayong magbabagong taon. Try pa natin isa pang pihit. Yan.
Okay, next. So isa pa. Marami to. Ilan to? Hanggang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Toy.
Hanggang 8. Nakakatatlo pa lang tayo. Tatlo ba? Apat. O, isa pa. Ulit. One more. Okay, another one. Okay, another one. Madami siya, marami. Kaya matutuwa kayo sa interrupter na to. Ikakabit nyo sa busina. Lalo ngayong ano, magbabagong taon. So maganda to. Ulitin pa natin. Pangilan na ba yan? 7? 6 yan, 6.
Pat. Yan. 1 second.
So, isa pa.
Okay.
Last. Oh, last na pala yun. Oh, last na pala yun.
Walo.
Last na. Ito yung last. Ulitin natin pataas. Papatagalin natin para marinig. Marinig nyo ng maayos yung tunog. Balik natin, balik.
One.
Yan.
Okay na. Okay. Ano? Okay na.
Oh, ito, tapusin natin.
Mainit. <laughs>
Init yan. So, ayan.
Kamay ko.
Diba napakaganda ng ano, mamimili lang kayo kung ano yung gusto nyong tunog dito kasi napakaraming pagpipilian. Ayan. Yun yung maganda sa pangbagong taon. Ito yung number 1. So kung gusto nyo steady, meron napakalakas. Tignan nyo. Yan yung number 1, yung normal horn lang. Wala siyang interrupter. Pero dumadaan pa rin siya dito. So makikita nyo. Diba, napakalakas. So ito, relay, positive.
Positive. Ground.
Tapos ground, busina, positive, positive.
Busina dalawa.
So napakadali lang. Okay na. Ground, supply, positive, busina.
Positive.
Oh, positive, busina. Okay na.
Okay.
So guys, nakakabit na yung ano natin, interruptor. Interruptor na walo ang tunog. So tatry na natin. Okay, try. Number 1, number 1. Try mo na. Tayo sa kabila. Oh, number 1, number 1, oh.
Number 1.
Okay, sina. Okay.
Number 2.
Number 2. Number 3.
Number 3.
4. 4.
Number 5.
5. Number 5. Number 6.
Number 6.
Number 6 tayo, number 6. Okay.
Yun na yun eh.
Okay, yun yung number 6, number 7 tayo. Oh. Yun yung number 7.
8. Number 8.
Number 8 tayo. Maganda kita nyo, ganda ng number 7. Number 8 tayo.
Number 8.
Oh, maganda. Ah. Okay.
Ano ba tanta?
Maganda, number 8. Oh, kita mo. Ganda, ganda nitong ano na to, interrupter relay para sa horn. So, check out nyo to sa aking ano, TikTok shop. So, ilalagay ko yung link. Punta kayo sa TikTok ko. Okay, bumili.
Okay?
Okay, okay. Okay, okay, okay.